Malalaki yung mga mata ninyo dito sa bagong online loan app na madadownload ninyo dito sa Play Store. Tatalakayin natin yan sa video ito. I-share ko sa inyo yung aking experience at yung nasilip ko sa kanila. Pero bago ang lahat, maglalambing ako na paki-subscribe po yung aking channel, Jhonny Debt. At malaking tulong din po kung para sa akin at sa inyo, uh, ay malaking tulong po ang pag-like. Malaking tulong din po ang pag-share. At para updated po kayo sa mga honest Ola reviews, ay paki-hit nyo lang po yung notification bell sa ating uh, channel. Okay? At uh, disclaimer, hindi po ako nanghihikayat, di po ako Ola promoter. Ako po, sinusubukan ko lang pong mag-review, silipin yung mga Ola, kung ano yung kanilang proseso ng pagpapautang at yung kanilang proseso ng paniningil para magkaroon ako sa inyo ng shared experience at tamang expectations kung sakasakaling susubukan nyo ito ang mga online loan apps. At ako na po mismo, sinubukan ko na para may ma-share ako sa inyo. So, akin na uh, atin na sisimulan ang app na ito, ang Ola na ito. Ang pangalan niya is Kwago Peso. Kaya sabi siya, malalaki yung mata nyo, Kwago Peso. Lalo na pag malaman nyo yung kanilang sistema at yung proseso dito, no. Ito siya ay under ng Delicia Lending Investors and Trading Corporation na hindi ko naman nakita doon sa list of recorded online loan na platform ng S E C. So, fly by night. Okay? Then, pasukin natin. Ang sabi niya, ang Kwago Peso ay magbibigay raw ng maximum loan amount na hanggang fifty thousand pesos. At may loan term daw na one hundred twenty days at merong interest na zero point zero five percent per day. So it means parang nasa fifteen percent per month. Okay naman yun, pero totoo ba yan? Hindi nga. Okay, then pasukan natin. Uh, alam niyo na, manghingi muna yan ng mga allowed kung ano yung mga gusto nilang i-access sa inyo, like the device information, the memory access, the Wi-Fi network, the location, then go. Agree na lang tayo. Paggulat ako, diretso agad siya sa <clears throat> I D verification. Hindi katulad ng iba, no, na parang info muna, hindi yung tulad nito. Ito, marami siyang hinihingi, mga recommended I D type. Ito yung mga primary na I D na kailangan niya. Driver's, driver's license, P R C, S S S, passport, postal, and then U M I D. And then the other options, the T I N, voter, national I D, Pag-ibig, and then health card. Okay? Then I D verification, picturean yung I D, alam nyo na, ibig sabihin nun. Kailangan na mag-forward. Tapos, basic identity information, gender, marital status, loan purpose, email, educational attainment, then the living address. Buhay ba yung living address? <laughs> Medyo natawa ako ha. Okay, okay. Then, job information, occupation, <laughs> length of employment, company name, office address, detailed office, company contact number. Okay. Lagay ko, lagay ko lang po rito. Sinubukan ko lang siya is the unemployed. <laughs> Siyempre, susubukan ko siya kung nagpapautang ba sila sa mga walang trabaho. Just in case lang. Subok lang naman to. And then, urgent contact persons. Kumukuha po sila ng limang tao sa inyong uh, contact reference. Okay? Limang tao po yan. Ang papasok sa kanila. Then, the account management, kung saan nyo <clears throat> uh, yung disbursement ng kanilang pera, yung e-wallet or bank, basta ako, syempre, alam nyo na, GCash. And then, <clears throat> excuse me, doon na sa loan confirmation na binibigyan ako ng hanggang two thousand pesos na loan. Okay, credit limit. Loan term niya daw sa akin is one hundred twenty-one days at meron siyang installment na two periods. Ibig sabihin, two gives. Tapos ang first repayment date ko is nine, uh, November nineteen. Okay? So, sinubukan ko to noong nakarang araw lang, uh, November thirteen, if I remember it correctly, nakarang araw lang. So, babayaran ko siya sa loob ng seven days. O, di ba? thirteen ako nagsimulang mag-apply na loan, then fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ah, mali pa pala yung bilang ko. So, it means, ang bilang is six days. <laughs> Di ba? O, simulan natin ha, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ah, six days lang pala siya, mali. <laughs> Isinama na naman yung araw na ako ay nag-apply. Okay. So, babayaran ko raw siya sa loob ng six days is two thousand two hundred sixty. Hindi pa natin nasisilip kung magkano yung ating makukuha. Sinilip ko lang siya ganyan. Then, diniretso ko. Babayaran ko raw, sabi ng ganyan, two thousand two hundred sixty. Then, sa second payment is twenty pesos na lang daw. So, it means parang two thousand, tama ba? O, tama nga. two thousand two hundred six, two thousand two hundred sixty, okay? <laughs> Nalito ko ron. Naggalaw ko kasi. Okay. And then, may bawas po siya na upfront service fee na five hundred. So, yung two thousand magiging one thousand five hundred na lamang po. So, ang laki ng babayaran natin. Biruin mo, two thousand two hundred sixty sa first payment. Tapos, uh, twenty pesos pa sa huli. Bali, parang two thousand two hundred eighteen siya sa buong payment system niya. Ang problema lang doon is parang binalik mo na agad yung pera. Kasi two thousand, tapos darating sa one five, babayaran mo siya ng halos seven hundred sixty pesos agad yung patong in just six days, di ba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na baka magka-problema kayo once na magkaroon kayo ng approval dito at nabigyan kayo ng disbursement o nabigyan kayo na, na i-forward sa inyo yung pera, di ba? Tapos maipit kayo. Hindi kinaya ng pera nyo yung just six days, then hindi nyo mabayaran, di ba? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya minsan maging maingat sa pag-utang. Hindi porket nakita natin okay yung kanilang ano, akala natin is one hundred twenty days, yung pala is just a six days. Ang just a deception lang po, deceiving lang po talaga yung ginagawang <clears throat> Kunwari, one hundred twenty days. But the reality is just a six days payment po. Okay? Lilinawin ko lang para maging maingat kayo. At hindi po ito kasali sa list ng recorded online lending platform. At wala rin po siya doon sa mga, tawag doon? Ay, kasama po siya sa mga <laughs> fly-by-night na O L A. Okay, nagkamali ako. Okay. Fly-by-night na O L A at ganito yung kanilang sistema. At ang sinubukan ko siya, ako po ay reject. <laughs> Buti naman, wala akong naging utang sa kanila at uh, wala akong naging problema. Ayan, reject naman po ako by that time. Okay? So, kung susubukan nyo, maging maingat na lang po kayo at uh, paalala lang, pag ganito, uh, mas baka mas makadagdag lang sa problema nyo at baka imbis na makatulong, mas madagdagan yung financial problems niyo once na mapasok nyo yung mga ganitong klase ng mga O L A. So, sana nakatulong ang video ito. Marami pong salamat. Sa uulitin.